And ng media, ako po si Attorney Rendon Montilla. Kasama ko po si Attorney Elmer Rudy. Kami po ay mga abogado ng The Firm Cotabato Attorneys at Law. At kami ay ang kliyente namin ang itong nasa harapan niyo ngayon, alias Singkit, kusang sumusuko, voluntary nag-surrender. So kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa circumstances surrounding his surrender, pwede niyo itanong. Bagamat paalalahanan namin kayo na kasama sa karapatan niya na ayon sa saligang batas, ang karapatang manahimik at na hindi magsalita kasi dahil anumang sasabihin sa kanya, lalo na sa harapan ninyo, ay magagamit laban sa kanya. Habang dinidinig pa po ang kaso ay di pa po namin ma-disclose ang specific details ng kung ano man ang sasabihin niya sa kanyang sinumpaang salaysay. Pero makakaasa po kayo na kung hindi man magiging available sa media yung kanyang magiging salaysay, ay magiging parte pa rin siya ng public records sapagkat based sa representation ng aming kliyente, wala naman po siyang intention na takasan kung ano man ang kinakaso laban sa kanya.
Attorney, itong pangyayari, alam natin na mag-iisang buwan na itong pangyayari. Base sa naging salaysay ng iyong kliyente, ano ba yung mga nasabi niya since na ito na nga, sinabi mo na sumuko siya? Ano yung mga
Di pa po namin masasabi hanggat hindi pa namin na, although nakuha na namin ang kanyang salaysay, pero ipo-formalize namin through writing at saka babasahin namin sa kanya muli. So, as to kung ano ang tunay na dahilan ng kanyang pagsuko ay hindi pa namin ma-disclose sa ngayon.
Sa palagay ba ninyo, attorney, itong kasong kinasasangkutan ng inyong kliyente, sa palagay ba ninyo na maipapanalo ninyo ito? Kasi based sa presentation kahapon ng CCPO, kasali siya. Isa siya sa mga suspect, maliban dito sa primarily suspect na kinasasangkutan ng isang aktibong sundalo.
Eh, yun nga, at maaari ko na rin sigurong banggitin na isa sa mga naging dahilan kung bakit siya ay kusa ng sumuko at pumunta sa jurisdiction ng mga kapulisan ay dahil alam niya na nadawit ang kanyang pangalan dito. So kung siya ba ay guilty o hindi, malalaman niyo po yan sa kanyang magiging official na sinumpaang salaysay. Sa kasalukuyan, ang kaso ngayon ay naka-pending ngayon sa fiscal at ongoing ang preliminary investigation dito sa case. Yun lamang muna ang masasabi namin. Sa tanong kung maipapanalo ba namin ang kaso o hindi, ang tangi ko pa lang pong masasabi ay maraming paraan paano ipanalo ang kaso. Minsan, pero sa kahit anong paraan man yan, ang katotohanan ang dapat manaig.
Saan huling nakita o namataan itong si alias Ingkit, attorney?
Siya po ay nagkusang sumurrender sa Datu Blah Sinsuat Municipal Police Station. At siya nga ay tinurn over ng Police Regional Director ng Lanao del Norte. Bago lang nangyari ang pag-turnover, bago pa kayo nandito. Kasama kami at si Police Regional Director at si City Director. So, hindi namin masasabi kung saan siya nanggaling before that. Basta ang una nakakuha ng kanya, ang una nakakuha ng jurisdiction sa kanya ay, o ang naka-detain sa kanya ay Municipal Police Station ng Datu Blah Sinsuat. Sa katunayan, doon po siya din, kagabi pa siya nung nag-surrender, pero ngayon siya na turn over dito sa Cotabato City Police Office.
Minor de edad itong kliyente ninyo, attorney?
Hindi po. Yan po ang masasabi ko, hindi po siya minor de edad.
May nabanggit siya, attorney, na meron din siyang nakuha sa nangyaring nakawan.
Yan po ay hindi po namin mababanggit sa interview na ito. Ulitin ko, ang mga ganyang detalye ay lahat. Yan naman din po ang aking nakuha sa kliyente ko na lahat-lahat ng kanyang nalalaman ay iyang Yung ilalagay niya, ibibigay niya sa tamang closure.
Ano yung kagandahan, attorney, na mismong kusang sumuko siya sa mga otoridad?
Kung sakaling mapatunayan na siya nga ay guilty sa nasabing krimen, ay malaking bagay ang mitigating circumstance ng voluntary surrender para mapababa ang sentensya. Yun lang ang masasabi ko.
Ang pamilya niya, nakausap na ba ninyo, attorney?
Yes po, isa sa mga tumulong sa amin para sa safe na kanyang pagsuko ay ang coordination din ng kanyang pamilya. Isa sa mga nag-encourage in fact, no, na siya ay sumuko na ay ang kanyang pamilya. Isa sa mga naging rason kung bakit siya ay nag-voluntary surrender ay sapagkat lalayo siya sa kanyang pamilya at na-miss niya na ito. So, ayaw niya rin na magtago habang buhay kasi so mas maayos na haharapin niya ang kasong kinakaharap niya at wala rin mangyayari kung patuloy siya magtatago.
Attorney, isa pang bagay for my end, ano? Siya lang bang ang kliyente mo o kasama rin yung mga iba pang mga suspect dito?
Yes po, yan ang aming masasabi na may iba kasama sa involved dito sa case ang aming i-represent sa kasong ito.
So, in short, attorney, kaya siya sumuko because nais niyang malinis yung pangalan niya.
Hindi naman sa malinis, kundi para maibulgar ang katotohanan sa kung ano ang nangyari.
Attorney, ilang counts po ba ng kaso ang isinampa laban sa suspect?
Di pa namin natukoy kung ilang counts ba ang final laban sa kanila at kung ano-ano ba ang nature ng criminal complaint. Wala pa po kaming kopya ng nasabing complaint. Ang alam lang po namin ay base sa sinabi na rin sa amin ng kabilang kampo ay na-file na nila ito sa City Fiscal's Office.
Maaari po ba namin malaman, attorney, kung ano po ba yung next po ninyo na move on this case?
So, nakunan na po namin siya ng salaysay, ang pagpapa-formalization lang itong salaysay na ito at ang papapirma sa kanya, yun po ay next na aming gagawin. So, so far, hindi pa namin tukoy kung saan siya i-detain habang Habang ginagalaw pa yung, habang pinoproseso pa yung kaso ito. Baka matanong niyo lang kay City Director Staris kung anong plano. Pero rest assured na sasamahan namin siya at every step of the way. At nais ko lang din linawin na base na rin sa representation namin kay Hepe, hindi po siya nabugbog, hindi po siya pinilit, hindi po siya ni binayaran para lamang mag-surrender. So, kusa po niya itong ginawa alang-alang sa katotohanan. Attorney, thank you.
Attorney, pahabol po, since itong nahulog ito sa mitigating circumstances, so ano po yung advantage nito since na nasa mitigating circumstances po ang kanya?
Sisikapin po namin na mapababa ang sentensya. Yun po din yung isa sa mga naging motivation. Kung talagang mapatunayan na po siya ay guilty, eh, ang kanyang pag-surrender sa mga kapulisan ay isang magagamit para mapababa ang kanyang sentensya.
Sige, maraming salamat.
Hindi magtatapos yun sa pag-surrender o pag-turnover kahapon ng mga ano, ng ating mga nakuhang mga ninakaw, which kung saan nag-conduct tayo ng press release, nasabi natin na patuloy pa rin tayong mangangalkal. It so happens, siguro nakarating din sa kanila na nagbigay daan para minabuti na na masumurrender na lang. But nakabasta rin talaga kami na mag-conduct pa rin talaga naman natin. So happen na tumawag yung ang ating ano, ang ating PD ng Maguindanao na si Colonel Sapal at sinabi nga nila na sila ay nakipagtulungan o makipagtulungan na mai-surrender o madala dito yung ating suspect na si ano, na si Singkit.
Saan ito siya i-detain, CD?
So sa ngayon, para ma-assure natin yung kanyang safety dahil hindi pa rin natin na pinapasawalang tabi na baka siya magkaroon ng mga threats dahil sa mga kaso na kanyang kinakaharap o yung maaaring mga kasapakan pa niya. At alam naman natin yung ating mga primary suspect o ano katayuan sa buhay at profesyon, kaya mas mabuti natin na ilagay siya sa PS2 detention facility.
May mga
PS1, sorry, PS1 detention facility. From PS2, dahil nandun na yung ating mga other sa ano, other mga na nag-surrender na, it's much better na mas ilagay natin siya sa mas well-established and secured na jail facility, which is sa PS1.
Bakit sa PS2 ba, CD, maaaring may mangyayari sa kanya?
Hindi, nakita naman natin katayuan ng PS2 sa dami ng huli ng PS2 at saka talagang maliit yung kanyang jail at kaya hindi tulad sa PS1 na meron siyang mas malaking espasyo at mas mababantayan.
May mga accessories of the crime. Isa, nahuli na yung primary suspect na kinasasangkutan ng aktibong sundalo, and then kahapon dalawa yung nahuli, isang sumurrender at yung pamangkin niya. And then ngayon naman yung si alias Singkit. So itong mga binabanggit na accessories of the crime, CD, ano ba ito? Kasama pa rin ba silang tutugisin, huhulihin o di kaya naman sa inyong investigation?
Again, tulad ng sinabi natin, kakalkalin pa rin namin yan. Lahat ng pinaniniwala namin na nag-enjoy ng pera o nakakuha ng pera o nabahagian at hindi nila nakikipagtulungan ay alam namin naman kung sino sila at patuloy ang aming pagsusubaybay sa kanila, pag-surveillance at meron pa namang mga karugtong na kaso na isasampa while na basta may in-establish na natin yung ating mas mainam at selyadong ebidensya para makapag-file ng mga probable additional cases.
Initially record, CD, itong kaka-surrender lamang, nabanggit ba niya kung ilan yung naging parte niya? Ano yung nakuha niya sa nangyaring nakawan?
Actually, from the start, tulad ng presenta namin kahapon, na handun na yun, detalyado na yun na kung magkano, kanino niya ibinigay, kanino niya pinasa, ano binili nila, at kitang-kita pa na namili sila ng motor, na video natin yon. So talagang well-founded and well-established na ang kanyang partisipasyon dito sa krimen na to.
So sa pagbalik niya, CD, sa pagsuko niya, may dala-dala ba siya na pera, alahas, or ano pa na galing sa nakaw?
Ang ano lang talaga, yung kanyang physical na presence lang ang aming natanggap o mula sa pag-turnover ng ating police station from the province of Maguindanao.
By That happening, Police Colonel Sir, magkakapareho ho ba yung bigat ng kaso na kakaharapin ng mga suspect?
Yun ay ano, siguro it's not me to determine that, kundi yung korte.
Okay.
Sa by percentage of accomplishment sa Oyod robbery case, mga ilang percentage na po ba yung accomplishment?
Kung sa percentage, hindi ako makapagbigay kasi nga tulad ng sinasabi namin, meron pa kaming gustong kuhanin na mga tao na nag-enjoy nung fruit of the poison fruit. Yun ang habulin pa natin. So hindi ko pa masabi o na kung ilan na tayo. Basta kami, meron kami mga person of interest at patuloy namin ano, susundan, kakalkalin, susurveillance at magbubuo pa ng mga probable na mga kaso if warrants.
CD, Para mas malinaw, no? Kasi yung primary suspect nasa kustodiya ng military police ng 6ID. Ano? Ano ba ito pagkatapos ng paglilitis na to sa kanya, sa kanilang kampo, sa kanilang division, ito-turn over naman ba ito sa CCPO?
Ay, hindi ko mapanghawakan yung detalye niyan kasi it will be the AFP who should answer that. So on the part of the PNP, yun lang yung sa kung yung limitasyon lang ng aming level at responsibility, yun lang ang aking pwedeng sagutin.
Posible bang matatanggal siya sa trabaho?
Ayun din na hindi ko maaaring ma-sure, masagot at yun ay sa takbo ng ating sa ating justice system o sa korte.
Ano po ang reaksyon ninyo, CD, sa maiksi na panahon, yung karamihan na sa mga suspect ng Oyod robbery case ay nahuli na?
Hindi naman to sa bilangan ng araw, kundi sa bilangan ng effort. Ibig ko sabihin, sa pakikipagtulungan nga, no, tulad ng sinabi ko kahapon, ng ating biktima, ng ating barangay, ng mga community o mga nagbibigay impormasyon sa atin, at siyempre, ng LGU at ng kapulisan, yun ang big account tungkol sa pagresolba ng kaso to at hindi yung number of days. Kasi kung talaga mag-exert talaga tayo ng effort, makipagtulungan tayo, i-report natin sa police, mas magiging mabilis ang responde at ang pagbigay resolusyon dun sa ating mga kaso na hinawakan, particularly dito sa robbery case na to.
Mensahe na lang siguro ni CD sa publiko and sa mga natitira pang kasama pa rin dito sa investigation na CD.
Nakikita naman natin na mula sa mga may mga primary participation na sumusuko sila at dahil nakikita rin naman nila na yung kanilang mga ginawa na mga kamalian at kasalanan at alam naman namin at alam nyo rin na sa mga tao na Na napamahagian o naging involved din, na kung maaari na magbigay na lang, sumurrender din para makatulong sa kaso na 'to, rather than patuloy namin kinakalkal o binubuo pa ang mga additional na kaso, if warrants doon sa mga ebidensya na makuha namin. But I assure you na nagtatrabaho pa din kami, hindi pa tapos yung ating usapin. At muli sa ating mga kababayan, sa ating mga mahal na Cotabateño na hinihingi pa rin namin ang inyong pagsuporta. Kung halimbawa na kayo yung mga naging biktima ng mga dating robbery, kung baka maaari kayo magbigay ng impormasyon o mag-report, o kung ma-identify natin to file further charges or charges para nang sa ganun matugunan nyo at ang hustisya na nararapat para sa inyo. At sa mamamayan po, hinihiling po talaga namin na pag may mga ganyang mga kaso na magtiwala po kayo sa pulis, pagkat ang pulis po ay magtatrabaho po para sa inyo. At muli po, ina-assure po natin sa ating mahal na Cotabato City na you're in good hands in terms of peace and order dito po sa ating Cotabato City Police Office po. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Okay, maraming salamat.
Alright, alright, alright.